Hey guys! I'm Rhen Escaño. Today, nandito tayo sa Pechayan, Camarin, Caloocan. Meron kayong mga hinandang mga konting games and may mga paraffle and may mga prizes.
Gusto nila kayong bigyan ng isang kasiyahan ngayong linggo. Pasalamatan po natin, syempre, ang CC6 Online Gaming.
Kaya palakpakan po natin ang CC6!
Siyempre gusto namin magpasalamat paulit-ulit sa aming paboritong CC6 team. Thank you so much guys dahil ito na naman tayo, nakapagbigay tayo ng saya at tulong sa ating mga kababayan and of course sa Fun Barangay na na-enjoy talaga ng mga kababayan natin. So sana next month magkita-kita po tayo ulit.